Alright mga ka-idol, welcome back to my channel at magandang magandang araw ulit sa inyong lahat. At tayo po ay nagbabalik sa pag-update dito nga sa may Manila Bay. So ngayon ka-idol, meron ako nakikita dito na may mga ginagawa sa area na to, no, dito sa may malapit sa may yacht club. So ating puntahan at ating alamin kung para saan ito.
Para saan yan sir yung ginagawa dyan?
Yan.
Yes sir.
Para sa ano, bicycle, saka motorcycle rack.
A rack para sa bicycle at motorcycle. Saan sir ilalagay yan?
Sa mga portion nito, Faura, Ammonia, saka doon, sa dulo.
Ah, okay. Ilang ano sir? Faura.
Dito.
Tapos sa may Remedios.
Medyo.
So, bali ilan sir nilalatag? Tatlo. Okay. Salamat sir. So mga ka-idol, ito pala natin nakikita ngayon na ginagawa dito. Bali, ang tawag pala dyan ay bicycle rack or motorcycle rack na ilalagay dito sa may malapit sa may yacht club, sa may Remedios at sa may Faura. So ito yung ano nila ngayon dito, no? Yung wini-welding. Talagang pinipinis na. At doon naman po sa bandang seawall, ang ginagawa naman nila dyan ay naglalatag sila dyan ng wiring. So hindi pa natin alam ngayon kung ano yung ang update dyan, pero abang-abang natin dyan sa pagpapatuloy natin na ginagawang pag-update dito nga sa may Manila Bay.
Oh.
Sir, magandang hapon sir. Sir, para saan yung wiring na yan sir?
Para ito sa SCT namin.
Okay.
SCT sa pub.
Okay.
Sa pub. Pinalitan namin yung dating maliit na kuryente. So, malaki ngayon.
Okay. Ah, nagpalit lang sir ng kuryente.
Oo, nang palit lang kami dahil lang maliit dati.
Kumbaga pinatibay lang to.
Lumakas yung voltahe.
Salamat sir. Magandang hapon sir.
Remedios, no? So simula sa may Yacht Club hanggang may phase 2 na, no, yung nalatag na Gigan tiles, at yung iba meron na ring mga takip or may grills. Tapos yung iba naman doon sa may phase 2 and phase 1, bali sa ngayon ay tinatrabaho pa rin. So mga ka-idol, ang ating nakikita sa aking video ay talagang malapit na malapit na ang siguro mabubuksan ito yung area na ito. Atin lang tabayanan at abangan yung iba pang magaganap dito mga kabayan. Okay, dito naman idol sa may phase 2, yan, tuloy-tuloy pa rin yung ginagawang paglalatag ng buhangin dito. At kung inyo nakikita, napapansin talagang sandamakmak ang buhangin na ngayon ay nandito na sa may phase 2. So talagang tuloy-tuloy na po ito mga kabayan hanggang sa makita na natin yung tuluyang pagbabago dito nga sa may Manila Bay. At siyempre po, ating pa rin antabayanan yung iba pang magaganap dito sa Manila Bay. At palagi niyo po sanang subaybayan ang aking YouTube channel mga kabayan para updated kayo sa lahat ng mga nagaganap dito nga sa may Manila Bay. So siyempre po, pag bago ko po sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-iwan ng comment and suggestion. Siyempre mag-like po and subscribe para na-update po kayo sa lahat ng mga video ko na gagawin. Maraming salamat po. More power and God bless us all. Ito po si Daddy D. At thank you po sa inyong lahat suporta sa aking YouTube channel.